Dong. Nang gabi dia dong. Ako na may mong kita. Saan nimo gusto dong magabot ha. Kun sa oras kun sa adlaw. Ana anta ka dayon. Di na ko pabugnawan kana man ng init init pa ba. Asa nimo gusto dong? Eh mana ko. Dalan ta kan cinso ba tuloy ang cinso. Asa nimo gusto dong? ni mo nimo eh, ha. Isulti pangalan ako dong. Uli imo ba may tapsing tapsing. Ano ang taga dayon? Bisa karon dayon, karon ano ang taga? Asa ni mo gusto sa inyong balay? Ano ang taga? ni mo ay? Kinsa ita kaya ni ka ba? Kaya nakabastos kag pulis, sikat ka na? Nakabastos kag mayor, sikat ka na? Sir John labado! Ikaw lang nun, ikaw kapapresyo na ko ba? Huwag ma, naon ka? Ha? Anaon ta ka huwag ma? Ayok si Bat ha? Anaon ta ka huwag ma? Anaon ka huwag ma? ka magpakita? Ano ang tagog madong ha? Oo. Oh. Saan pa tayo mong ginawa na ilan? Ano ang tagog ma? Re reply ka kung asa ka. Ito ang taga ha? Okay.